Hi guys! Welcome to my YouTube channel, Virgie's Vlog here, O F W dito sa Singapore. Good morning, good evening, good afternoon. Anong oras nyo man guys mapapanood ang aking video na ito. Ngayon ay araw ng Sabado. Sabado ng uh, mag-aalas diyes na ngayon ng gabi dito. So kakatapos ko lang ng aking work. At wala akong mai upload na video, wala akong video na mai-upload. Kaya naisipan ko guys na mag-video muna, mag-vlog muna bago matulog. So, yung aking kasamang Indonesian ay hindi naman dito, hindi siya dito natutulog. Doon siya natutulog sa alaga niya, sa kwarto ng alaga niyang matanda. So, dito, ito talaga yung aking room. At eto naman guys, yan yung, itong maliit na yan, yan. Katabi lang ng aking bed. Yan, ay toilet ko na yan guys. So, ayan. Mag-shoutout lang tayo guys sa aking mga legit legit uh, friend dyan at saka legit friend sa Y T at saka syempre yung mga members, yung mga nagpa-member sa akin. Pasensya na kayo dahil hindi ako rin makapagpa-member o hindi ako makapagpalipad uh, dahil wala akong GCash. Yung aking A T M dati, nung hindi pa ako namomonetize ay uh, pwede akong magpalipad, magpa-member. Pero nung na-monetize na ako, yung A T M ko ay hindi na, hindi na gumagana. Dati nakakapagpalipad pa ako, pero ewan ko anong nangyari. So, pasensya na kayo guys kung hindi ako makapagpalipad or makapagpa-member sa inyo. Pag umuwi ako ng Pilipinas, uh, mag, uh, ano ako ng GCash, doon siguro pwede na ako magpa-member. So, mag-shoutout muna tayo guys sa aking mga members at sa aking mga, uh, hindi lang sa mga members, sa mga very supportive uh, Y T friends natin dyan. At shoutout natin yan. Wala akong mahagilap na, na papel kanina guys. Kaya sinulat ko sa katol. Ayan o. Oh. Diyan ko sinulat yung aking isa shoutout. At siya nga pala guys, hindi ko na to i-edit ha. Diretsuhan na lang to para basta lang may may upload ako. So, shout out kay uh, Manay Thea. I am Thea P H yung bago niyang channel ngayon. Pero yung old-old niya is uh, Thea and Mom. So, Manay, shout out sa'yo. So, shout out din kay Sis Maxi, Maxi Maxi Channel, Chris Vlog Katulong sa Dubai, Mother Earth, Mother Earth T V, shout out. Sis Lorna Magday, shout out. Kay Sis Mylene, The Mylene Channel, shout out. Kay Sis, ito gwapa, napakagwapa nito guys, parang artista, parang sa akin ang tingin ko parang si ano siya, si Barbie Imperial. So shout out kay Sis April's Vlog, shout out sa iyo sis. At si uh, T N Peacekeeper, shout out. Lawrence Cairo T V, shout out. Ngayon ang kanyang uh, channel ay si Ako si Lawrence na yata, Ako si Lawrence T V, something ganon. So shout out din kay Ma'am Bioli. Ayan, lagi nagpapalipad si Ma'am Bioli sa akin. So thank you so much, Ma'am Bioli. Shout out din kay Sis Susana Bartolata, shout out sa iyo Manay. Na kay Nanay Lids din, shout out kay Kapatid A A G T V, shout out kay sino ba to? Kay Trip ni Jeric, shout out Jakad Unlimited, Sis Real B, shout out Real, Real B Vlog, shout out kay Katabang Dave, shout out kay uh, shout out din nga pala kay uh, si Sis Princess Freya, shout out kay Sis Millet, Millet Vlog, shout out. Shout out din kay um sino ba yung isang friend ko na lagi din nandyan kay shout out kay Ernest Gutlay, shout out din sa iyo. At shout out din nga pala kay uh, wait lang ha, titingnan ko muna dito. Shout out kay uh, Iyang Rago, shout out. Ayan, dito rin siya nag nagwo-work sa Singapore. Shout out din nga pala kay si Super Tinang, uh, Super Tinang, Ate J B, Tri Vlog, and, and Tri Vlogs Unlimited. Ayan, shout out sa inyong lahat dyan guys. At bukas nga guys ay Sunday. Ngayon ay araw ng araw ng linggo. Ay, ay ngayon ay araw ng Sabado. So ayan, naka-ready ng ating bag. At ito ang aking dadalhin na bag bukas. Maraming laman yan. Ayan. Andyan yung aking mini karaoke dahil mag-i-stay ako sa park at doon lang ako magkakaraoke ng mag-isa. So, yun lang guys. And thanks for watching. Bye everyone. Maganda ba guys ang aking uh, damit na pantulog? So, ito ay ukay lang naman ito guys. Ayan o. Ukay lang yan. Wait lang. Ukay, ukay. one dollar lang yan. Nabili ko sa Lavender. So, yun lang guys. And thanks for watching. Update, update lang ako dahil wala akong mai upload na, na video. So, bye guys. Don't forget to subscribe, like, and share. Bye everyone. Bye-bye.